Nakapagluto na ba ang lahat ng corned beef sinigang? Kung hindi pa, abay, tara na!
Parang favorite ko na to. Masarap siya, guys.
Sa kawali, maglagay ng konting mantika lang at igisa na natin dito yung ating mga nahiwang bawang, sibuyas at hinog na kamatis. At kapag ka nangamoy na ito, ay pwede na nating isunod yung ating isang lata naman ng corned beef. Ayan. Bali, igigisa lang din natin itong ating corned beef at maglalagay na ako dito ng mainit na tubig para mas mabilis itong kumulo. Takpan lang at papakuluan lang din natin ito. At pwede na nating isunod dito yung ating mga nahiwang gulay. Meron ako ditong talong, sitaw, tsaka okra. Pero pwede kayo ditong maglagay ng iba pang gulay na gusto nyo. At kapag malambot na yung ating gulay, ay maglalagay ako dito ng patis at yung ating sinigang mix na original. At pwede na nating ilagay dito yung ating kangkong. Ayan. At lulutuin lang natin ito sa loob ng 3 minuto para hindi naman ma-overcook. At eto na, luto na ang ating corned beef sinigang. Tara, tikman na natin.
Oh. Ayan. So, tikman na natin kung anong... Wala nang kanin-kanin to, guys. Ayun, oh. Unang subo para sa inyo. Ang sarap niya. Ang sarap ng sabaw. Guys, ang sarap. Parang favorite ko na to. Masarap siya, guys. Yung sabaw niya sarap. Lasa pa din sinigang. <laughs> Ang sarap. Try nyo na.